Hindi basta-basta karaniwang damo yan, mga kawakiwak. Bubunot ako ng isa. Kung tawagin ito ay elepante. Kasi ang sungay niya, tapos yung dagta nilagay dyan, tumigil kagad ang dugo.
Wik wik, wak wak, wak iwa.
Hello mga kawakiwak, nandito po kami ngayon sa San Mateo. Ito po yung ating kaibigan, si Mike. Dahil siya ay gusto pumunta doon sa ating farm lot. Balak niya kasing magtanim-tanim ng mga kung ano-ano doon, mga kawakiwak. So ito, hindi ko na, pupunta na tayo doon. Ayun. Ayun. <laughs> Okay mo na naisip mo. <laughs> Ayan. Ah, uh, kaya narito kami ngayon. Tapos dito na rin kami nagpanagpo sa lugar na to. Ano? Ayan. So samahan nyo kami. Pupunta kami doon sa bundok. Titignan niyo po yung ating uh, site doon. Shout out sa mga guwaping. Oh, ayan. Ayun, ayun. Ito po mga kawakiwak, mga kumakain sila. Kumain na rin kami ng lugaw dito, mga kawakiwak.
Shout out kay Boss Randy Basid.
Sabi po mga iso.
Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang. Ako si Kagwang. Gusto mo bang makilala si Kagwang? Tumingala ka at sabihin mo sa kanya, ako ay iyong wakiwak.
Ayan yung housing mo. Oh.
Sabihin mo sa kanya,
Ayan yung mga views dito, mga kawakiwak. Ayan oh. Ayan, malapit lang sa amin yan.
ako ay iyong wakiwak. Sabihin mo sa kanya, ako ay iyong wakiwak. Sabihin mo sa kanya, ako ay iyong wakiwak.
Ito yung tinatawag na overview, mga kawakiwak. Ayan.
Sabihin mo sa kanya, ako ay iyong wakiwak.
Diba, ganda? Kaya bumili na kayo ng lupa
Sabihin mo sa kanya, ako ay iyong wakiwak.
dito, mga kawakiwak.
Sabihin mo sa kanya, ako ay iyong wakiwak. Ako si Kagwang. Ako.
Binigyan.
Ayun o, mga kawakiwak, iniwan ko muna dito yung mga dalahin ko. Kasi mamayang gabi pa kami uuwi. Dadaanan ko yan. Babalik ko kami doon sa bundok. Kasi kasama ko si Mike. Ayan o, si Mike the Great. Ayun. Kasi kaibigan ko, Kaneryo. Ayan o, ayan o. Ayan o, yan. Kita nyo yan? Dami ng yero oh. Papatayo daw siya dito ng mansyon. Grabe. Oh, yan oh. Yan.
Ulam nila ngayon, manok.
Ito, itong matabang ito, anak niya to. Maraming pagkain so. Okay. Tawon, kaya ano, nagka... Ano, tuloy na kami. Tingnan mo ito na. May takit pa dyan mamaya.
Ako si Kagwang. Ako. Baby, nakita mo na ba si Kagwang? Mabalahibo at may ngipin, at nagliparan sa kalawakan. Lahat ng tao ay nahintakutan, at ako sabay sigawan sa ilalim ng buwan. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang, ako si Kagwang, ako si Kagwang. Ako si Kagwang. Ano ba ang itsura ni Kagwang? Ako ba'y kagaya ni Kagwang? Ako rin ba si Kagwang? Hindi po ako si Kagwang. Pag narinig mo na ang tunog ng aking wakiwak, tumakbo ka na ng mabilis.
So yan o, mga kawakiwak, nandito na kami ngayon.
Ako si Kagwang, ako si Kagwang.
Sa kubo namin, ano? Ito na si Mike, pupunta na kami doon sa may manggahan para makita niya yung aming pagtataniman. Ano? Kayo, baka gusto niyo rin magtanim-tanim dito, punta lang kayo rito, eh, mag-usap tayo.
Para masaya. Oh.
Dating din sa wakas.
Oh.
Gusto nyong mag, ano dyan, mag-invest.
Yan.
Dito tayo.
Yan.
Para yung kinita natin may mapupuntahan.
Yun.
Balang araw, meron tayong pagkukunan.
Ayos. Vlogger ka na rin yan. <laughs> Yung practice ko to, magbo-vlogger na rin to. Para dalawa na kami rito. Oo.
Oo.
So, samahan nyo kami. Pupunta kami doon, mga kawakiwak. Tara na. Bigyan natin ng lemon si Mike, mga kawakiwak. Maganda yung ma-experience niya nang siya mismo pumitas eh. No? Nandito tayo sa ating mga halaman na lemon. Mike, lika! Oh, pasok! <laughs> Ayan, may hinog oh, dilaw oh. Oh, kunin mo na, sa'yo na yan.
Paano bang ano yan?
Ah, bala ka sa ano din kartem niya magpitas. Yan, may, may pungango dapat. Oo.
Babalik na lang.
Oo, doon sa bandang puno mismo. Yan. Oh, isang kwan pa lang, kulang, kulang, kulang isang kilo.
Sarap nito. Hinog na hinog na.
Parang suha.
Isang,
Mm, lemon.
hmm.
Nakakuha ko ng lemon.
Hindi na makapagsalita mga kawakiwak. Na-excited masyado. Ito, nakikita ko sa Shopee. Bigyan tayo dito pagka, pan, putulin lang ito. Tapos itusok sa saging. Maglalaman ito, magmamarko tayo nito. Magbibenta tayo ng market nito. Itong lemon na to, ito yung lemon na organic mga kawakiwak.
American lemon.
Wala talagang abonong nilalagay ako dyan. Ito yung mga para sa mga may diabetes, yung mga may sakit sa laman loob natin, at hinahalo din sa wine. Ito ay hiwa-hiwain mo lang sa kaibabad sa tubig sa kainumin. Ayos ka na. Oo. Maasim yan. Oo. Kasi ganon.
<laughs>
Marami dalanggam, kaya matamis. Yan, swerte mo, may hinog.
Pero pag maliit pa na, yung natural na ano niya, parang lemon talaga.
Oo. Oh, ganito siya kapag ka maliit pa.
Mm.
Pero pag lumaki, hinog, ganito na siya.
Diba? Bigyan din natin ng kakao si Mike. Mike, kuha ka. Ayan, no. Oo. Pinapaikot lang yan.
Natin na mo to.
Ay, akitin mo. Ayan oh, may hagdanan maliit oh. Oo, pwede yan.
Huwag na to.
Ay, ilaw yan.
Ay, ilaw yan.
Dilaw ang kailangan mo dyan. Ayan oh, may hagdanan dito oh. Maganda yung ma-experience mo eh.
So, iniikot lang.
Oo. Oo, ikot-ikot mo lang.
Oh. Parang pumipitas ka lang ng buko.
Ayun.
<laughs>
Ayun pa, oh, sa aso. Kaya sa bigat para ma...
Hindi na natin kaya. Kuha na natin.
Oo.
<laughs>
Iwan mo dito. Para daanan natin. Doon, marami ka pa makuha doon. Oh.
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak
Basta-basta karaniwang damo yan, mga kawakiwak. Tignan nyo. Bubunot ako ng isa. Kung tawagin ito ay elepante. Kasi ang sungay niya, yan, parang nasa elepante. Yan. At ang amoy nito, amuyin ko. Mike, huwag ka, <laughs> amuyin mo rin. Huwag ka lumayo, dito ka. Ang amoy niya, amoy dahon. <laughs> Kawakiwak. Dahon na talaga. Amoy dahon. Mm, dahon ang amoy. Ito ay isa sa damo o halaman, kaya sa mga kagat ng insekto, ito yun. Pero ito ngayon, ang nakikita nyo ay actual to na narito tayo ngayon. Ibig sabihin, marami ako dito talaga. Naalala ko nung maliit pa ako, natamaan ako ng barita dito. Ito nga may piklat pa oh. Yan. Yan ang may piklat pa ako. Natamaan ako ng barita. Ito ang piniga ng tatay ko, ginanyan. Yan. Malaki to, malaki sugat to. Tapos yung dagta, nilagay dyan. Tumigil kagad ang dugo. At saka mabilis siya gumaling, mga kawakiwak. Ilang araw lang, okay na. Hindi na kailangan tahiin. Kaya malaking piklat yan, dahil malaki ito. Mga araw nung masugat. Yan. Siguro ang gagawin natin dito, gagawin natin dito, bubunutin ito para ma-preserve. At uh, dikdikin natin, gawin powder, saka ilagay sa sa sugat. Antibiotic ito, mga kawakiwak. Ang dami talaga yan. Oh.
Yan doon sa taas. Oh.
Ito no, sa taas. Ayan. Nandun pa.
Kadalasan ito, tumutubo doon sa taniman ng palay. Pag tag-init na, ayan, tutubo na siya. Pero pag tag-ulan, bihira ka makakita nito eh. Ayan oh. Ayan, kadami pala dito. May elepante siya oh. Parang ito rin. Parang pa nga ng elepante oh. Oh, mga kawakiwak.
Nguso ng elepante.
Mabait doon tayo yung gano'n ng elepante. Hindi. Sungay, gano'n naman yan eh. Nguso! Nguso ng elepante mga kawakiwak. Ayan. Oh. Hmm. Ayan. Marami tayo dito ha. Baka kailangan nyo, sabihin nyo lang. Ipapadala natin sa Grab. Si Mike. Sa Grab yan. Nag-deliver yan sa Grab. Kaya wala tayong problema sa deliver mga kawakiwak. Basta malapitan lang. Ito kasi, taniman to ng palay. Dito, dito kami nag-ani, yung napanood nyo yung vlog ko mga kawakiwak. Dito rin sa lugar na to, dito kami nag-ani ng palay. Kaya pagkatapos ng palay, mainit na, tag-init na, tutubo naman ito. So, harvestin ko ito at gawing parde. Experiment ako rito kung paano ito mapakinabangan. Tama ito mo. Kung meron pa kayong mga katanungan, mag-comment na lang kayo dyan. Kung kailangan nyo ito, mag-request lang kayo. Walang problema, nandito si Mike. Pa-deliver natin. Sa malapitan lang ha. Mapapansin nyo, sa vlog natin, laging actual na hinawakan natin yung mga bagay na binablog natin. Kaya pinapaliwanag natin mga
Tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official.
yan, yan. Tambayan mo na yung mga maliliit na sa harapan mo. Dandahan lang, baka duguin ha.
<laughs>
Paloob. Parang balik niya, dandahan siya balik. Kasi kung dyan mo tagain yan, babagsak bigla yan, durog ang bunga. Doon sa taas, taas banda. Taas pa.
Hindi maabot.
Oo, yan. Dandaanin mo lang. Oo. Sana, nakikita mo na eh. Saluin mo doon. Saluin mo doon, madudurog. Ito.
<laughs>
Tulak. Ayan, mga kawakiwak. Ayun. Natumba niya na, kaya marunong na siya.
Sa amin, ano, hindi na kaya itang ano.
Oh, tama ba?
Ano pala yan?